Nakawala siguro yan dito sa ilog. Sabi niya, babalik ba ako? Saan ba ako pupunta?
Atras ulit siya eh. Ay, ah.
Pupunta?
Saan ka ba nagagala?
Naliligaw ka ba?
<laughs>
Oh, nagtago ka ah.
Nagpakita ka eh.
Di, go, go, go. Kayaw, kayaw.
Balik kaya natin, te.
Huwag. Hindi natin alam na pinakawalan.